Nakakalason na kapatid sumugod sa aking kasal upang sabihin na ang aking mga anak ay hindi karapat-dapat dahil nakuha ko sila bago magpakasal. Ang ginawa niya pagkatapos ay sobrang hindi matino na ang mga pulis ay kailangan makialam. Ako ay 24 na taong gulang na babae at ikinasal ako mga isang linggo na ang nakalipas.
We always had intense
Sa kasamaang palad, ang mga bagay ay naging magulo.
We hated each other.
Hayaan niyo akong magsimula mula sa simula. Mayroon akong isang nakatatandang kapatid na babae. Tawagin natin siyang Stacy, 26 na taong gulang, at lagi kaming may matinding alitan bilang magkapatid.
Was all
At kapag sinabi kong matindi, ang ibig kong sabihin ay talagang galit kami sa isa't isa habang lumalaki kami. Ang lahat ng gusto namin ay mapagtagumpayan ang isa't isa. Hindi kami nagkasundo at habang tumatanda kami, patuloy naming kinamumuhian ang isa't isa. Lahat ito ay nakatago, sinisigurado namin na hindi namin ipinapakita sa mga tao kung gaano kami nagkakagalit, pero naroon ito sa ilalim ng ibabaw. Hindi kami nag-uusap habang magkasama kaming nakatira at nagpapanggap lang kaming magkasundo kapag dumadalaw ang aming mga kamag-anak. Alam ng aming mga magulang na hindi kami gusto ng isa't isa at hindi nila kailanman sinubukan na ayusin ang mga bagay sa pagitan namin. Sa palagay ko iyon ang dahilan kung bakit maraming bagay ang nagkamali, pero darating ako doon mamaya. Lumipat si Stacy nang siya ay 18 upang pumasok sa kolehiyo at malaking ginhawa iyon para sa akin dahil nangangahulugan ito na maaari akong maging sarili ko sa bahay sa halip na palaging mag-ingat dahil sa kanya.
A couple of years ago.
Uwi lang siya tuwing pista opisyal at nagyayabang tungkol sa kung gaano kaganda ang kanyang buhay dahil pumapasok siya sa isa sa mga pinakamahusay na paaralan ng negosyo sa estado. Medyo nainggit ako sa kanya, pero ang tanging prioridad ko ay magtrabaho ng mas mahirap kaysa sa kanya at makapasok sa mas magandang paaralan kaysa sa kanya, na nagawa ko naman dahil nakapasok ako sa isang Ivy League na paaralan. Isang malaking sampal iyon sa mukha niya at mas malaking pagdiriwang ang natamo ko kaysa sa kanya. Akala ko ang pagpasok sa isang Ivy League na paaralan ay magtatapos sa aming kompetisyon, pero hindi iyon nangyari dahil isang araw inianunsyo niya na magsisimula siya ng sariling negosyo. Sa kaunting tulong mula sa aking ama, nagawa niya ito. Hindi ko alam kung swerte lang iyon o simpleng pagtatrabaho ng mabuti, pero umangat ang kanyang negosyo mga ilang taon na ang nakalipas at lumipat siya sa Japan upang palawakin ang aspeto ng teknolohiya ng kanyang kumpanya. Malaking tagumpay iyon at ipinagmamalaki siya ng aming mga magulang. Iyon ay mga 2 taon na ang nakalipas at mula noon siya ay naninirahan sa Japan. Pero sa kasamaang palad, hindi maganda ang nangyari sa akin pagkatapos ng kolehiyo. Ang katotohanan na si Stacy ay nakakamit ng marami ay nagdagdag lang ng asin sa sugat. Nahanap ko ang trabaho, pero hindi ito kasing kinang at kasiyahan ng kung anuman ang ginagawa niya, kaya nagbitiw ako agad pagkatapos sumali. Naging malaking pagkakamali iyon at alam ko dahil dapat ay nagtagal ako at nagtrabaho upang umangat, pero ako'y nagiging tanga at nakikipagkumpetensya sa aking kapatid imbes na magtuon sa aking sarili at sa aking karera. Isang talagang hangal na desisyon iyon at pinagsisisihan ko, pero tapos na. Pagkatapos kong magbitiw sa aking trabaho, dumaan ako sa isang yugto kung saan inaasahan ko na may darating na oportunidad, at nang hindi ito nangyari, nagsimula akong madepress. Hindi rin nakatulong na si Stacy ay maganda ang takbo ng kanyang negosyo at lagi itong ipinagmamalaki ng aking mga magulang.
Kinamumuhian ko ito, pero hindi ako makapagsalita ng walang tunog na mapait at selosa. Kahit na nararamdaman ko ang parehong mga iyon, kailangan kong itago ito tuwing makikita ko ang aking pamilya at magpanggap na masaya para kay Stacy dahil anumang emosyon na hindi kaligayahan ay hindi katanggap-tanggap. Noong panahon na iyon, nakilala ko ang aking asawa, si Jackson, 25 taong gulang. Masaya ako na nakilala ko siya dahil ang pagkakilala sa kanya ay praktikal na nagbago ng aking buhay. Mahigit 6 na buwan na ang nakalipas mula nang nagbitiw ako sa aking trabaho at naghihintay ng mas magandang oportunidad, pero walang swerte. Gaya ng sinabi ko, talagang depressed ako at napaka-frustrated sa aking buhay. Kaya nag-download ako ng dating app. Hindi ako naghahanap ng kahit ano, gusto ko lang makipag-hook up sa mga tao at gamitin ito bilang outlet upang ma-distract ang sarili ko sa kung gaano kasama ang nangyayari sa akin. Nahihirapan ako sa pagbabayad ng renta at kahit pagbili ng mga pangunahing pangangailangan para sa sarili ko. Umaasa ako sa aking mga magulang para sa pera, nagpapadala sila ng pera buwan-buwan. Mayroon din akong naipon na pera mula nang ako ay nagtatrabaho, pero wala itong sapat at talagang nahihirapan akong bayaran ang mga bayarin. Tinulungan ako ng aking mga magulang at pinapangako ko sa kanila buwan-buwan na ibabalik ko ang lahat ng pera sa kanila sa lalong madaling panahon. Lagi kong naririnig ang pagkadismaya sa kanilang mga boses at nagpapabaliw yon sa akin dahil alam kong hindi ko ginagawa ang aking makakaya. Napakahirap para sa akin na tanggapin na sa panahong iyon si Stacy ay mas mahusay kaysa sa akin at ako ay malaking pagkadismaya sa aking mga magulang kaya ginagamit ko ang mga dating apps at mga random na date sa mga taong hindi ko masyadong gusto upang madistract ang sarili ko sa aking nararamdaman at sa maikling panahon ay gumana ito. Lumabas ako sa ilang mga date sa loob ng ilang linggo sa mga taong gusto lang makipag-hook up at wala nang iba pa. Ito ay pangunahing casual lang, pero nagbago iyon pagkatapos kong makilala si Jackson. Noong una, isa siyang talagang kawili-wiling tao upang kausapin at natugunan niya ang lahat ng aking mga kahilingan. Naging isang estudyante ng mataas na grado rin siya noong nasa paaralan siya, pero pagkatapos niyang magtapos ng high school, pumasok siya sa isang culinary school at nagtatrabaho sa isang restaurant nang mag-match kami 2 taon na ang nakalipas. Siya ay nakakatawa, kaakit-akit at tamang dami ng pagkalalaki. Pero sa oras na iyon sinabi ko sa kanya na hindi ako naghahanap ng anumang seryoso nang tanungin niya ako sa isang date pagkatapos halos 2 linggo ng pag-uusap online. Sinabi niya sa akin na naghahanap siya ng isang seryosong relasyon at hindi interesado sa isang kaswal na relasyon. Nakikipag-date siya para magpakasal. Gusto ko ang katotohanan na siya ay tapat at prangka tungkol sa kanyang nararamdaman, kaya nagpasya akong subukan ito. Hindi alam kung ano ang naghihintay sa akin. Lumabas ako kasama siya pagkatapos ng isang unang date upang makita kung paano ito pupunta, at ito ay kahanga-hanga. Pakiramdam ko parang kilala na namin ang isa't isa sa loob ng maraming taon, at sa palagay ko ito ang pinakamagandang date na naranasan ko sa aking buhay. Nagkaroon kami ng maraming kasiyahan at kasama niya naramdaman ko na hindi ko kailangan magpatunay ng kahit ano, na siyang unang beses na naranasan ko iyon. Isang magandang pagbabago ng bilis mula sa karaniwang pakiramdam ko sa ibang tao. Madali ang pag-uusap at kami ay nag-click lang. Hindi ko alam kung ano ang nagbago, pero nagpasya akong bigyan ng totoong pagkakataon ang aming relasyon.
Lumabas kami sa ilang mga date pa, pero pagkatapos ng 3 buwan na magkasama, nalaman ko na ako ay buntis. Ang tanging inaalala ko sa oras na iyon ay kung paano tatanggapin ni Jackson ang balita, wala nang iba pa, dahil alam na niya halos lahat tungkol sa akin na kailangan niyang malaman sa unang ilang linggo ng aming relasyon. Sinabi ko sa kanya ang lahat tungkol sa akin at sa aking pamilya, lalo na ang bahagi kung saan ginugol ko ang buong buhay ko na nakikipagkumpetensya sa aking kapatid at sinusubukan siyang malampasan. Pero ang pagiging kasama niya ay nagpakita sa akin na maging isang mas mabuting tao, isang tao na ako lamang. Alam na niya ang lahat tungkol sa akin at sa palagay ko alam ko na rin ang lahat tungkol sa kanya sa puntong iyon. Sa katunayan, siya ang nagtulak sa akin na makaalis sa aking depresyon at aktibong maghanap ng trabaho sa halip na maghintay ng isang oportunidad. Kaya natapos ko ang aking dating trabaho sa kumpanyang iniwan ko at sa palagay ko ito ang isa sa mga pinakamahusay na desisyon na nagawa ko. Nang nalaman ko na ako ay buntis, wala akong masyadong ikabahala sa oras na iyon. Nagtrabaho ako ng halos isang buwan at ang mga bagay kay Jackson ay maganda rin. Ang tanging inaalala ko ay kung paano siya tatanggap ng balita, dahil karamihan sa mga tao ay mag-iisip na ito ay masyadong maaga at tatakbo, pero sa loob-loob ko, talagang gusto ko ang magkaroon ng anak dahil parang tama. Hindi ko maipaliwanag ito sa mga salita, pero naramdaman ko lang na handa na akong maging ina. Sa aking sorpresa, nang sinabi ko kay Jackson ang tungkol sa pagbubuntis, talagang sumuporta siya. Sinabi niya sa akin na ito ay aking katawan, kaya maaari kong gawin ang anumang gusto ko at siya ay mananatili sa akin anuman ang aking desisyon. Nang sinabi ko sa kanya na gusto kong itago ang bata, walang sinumang mas masaya kaysa sa kanya. Sinabi niya sa akin na sa katunayan gusto niyang itago ko ang bata dahil naramdaman niya na handa na rin siya, bagaman kami ay bata pa at magkasama lamang ng 3 buwan. Sinabi niya sa akin na hindi niya nais na magtunog na baliw o masyadong mapilit, kaya iniwan niya ang desisyon sa akin, pero ang aking pagpili ay nagpasaya sa kanya ng sobra. Napagkasunduan namin na bagaman magkakaroon kami ng bata, maghihintay kaming mas makilala ang isa't isa bago magpakasal. Nakapagdesisyon na, nagpatuloy kami sa pagbubuntis at ilang linggo pagkatapos, nalaman namin na magkakaroon kami ng kambal. Isa pang malaking sorpresa iyon, pero tinanggap namin ito. Lumipat siya sa akin kaagad pagkatapos naming malaman ang pagbubuntis at ipinakilala niya ako sa kanyang mga magulang sa parehong oras. Ang kanyang mga magulang ay talagang mababait at parang pantay-pantay ang pagmamahal sa lahat ng kanilang mga anak nang walang pinipilit na sinuman na makipagkumpetensya sa isa't isa. Mukhang isang malusog na pamilya iyon at iyon ang unang pagkakataon na nakita ko kung paano ito gumagana dahil hindi ko pa ito naranasan ng personal. Gayunpaman, medyo nagdadalawang isip ako na ipakilala siya sa aking pamilya dahil alam ko na ang aking mga magulang ay hindi sasang-ayon sa aking mga desisyon sa buhay. Ako ay isang matalinong estudyante na may magandang kinabukasan at nagdesisyon na magkaroon ng mga anak sa isang lalaking halos hindi ko kilala nang wala pang isang taon at nakatira na kami sa isa't isa. Sinumang magulang ay hindi sasang-ayon dito at ang aking mga magulang marahil ay magagalit, kaya patuloy kong pinapaliban ito hanggang sa nagsimula na akong magpakita ng pagbubuntis at alam kong hindi ko na ito maitatago. Nag-organisa ako ng isang pulong sa kanila nang ako ay 4 na buwan buntis at nagdesisyon na sabihin ang lahat. Inimbitahan ko sila sa aking bahay at hiniling kay Jackson na naroroon para sa moral na suporta.
Alam nila na nakikipag-date ako kay Jackson ng ilang panahon, pero hindi nila alam na nakatira na kami at magiging ina na ako ng kanyang mga anak. Kaya nang sinabi ko ito, inaasahan kong magagalit sila at sisigawan ako o kung ano paman, pero nag-react sila ng isang napaka hindi inaasahang paraan at talagang mukhang masaya sila para sa akin. Sila ay nagalak at niyakap ako habang binabati ako para sa pagbubuntis. Nang sinabi ko na kambal ang aking dinadala, halos himatayin sa tuwa ang aking ina. Isang hindi inaasahang reaksyon iyon, pero natutuwa ako na hindi sila galit sa akin. Sa katunayan, pagkatapos nilang malaman, nag-organisa pa sila ng isang pagdiriwang para sa akin at inanunsyo sa lahat na sila ay magiging mga lolo't lola sa lalong madaling panahon. Sinabi ko rin sa kanila na kami ni Jackson ay hindi nais na magpakasal lamang dahil kami ay magkakaroon ng mga anak. Gusto naming magkasama ng ilang panahon bago gumawa ng malaking pangako at ayos lang iyon sa kanila. Sila ay talagang sumusuporta sa lahat at ako ay namangha pero nagpapasalamat. Talagang nagpapasalamat ako na ang aking mga magulang ay nasa aking panig sa bagay na ito dahil ayokong lumaban sila sa akin o subukang baguhin ang aking isip tungkol sa mga bagay. Nakipag-usap din ako sa kanila tungkol sa kung paano sila naging napakasuportado at talagang hindi ko inaasahan iyon mula sa kanila. Sinabi nila sa akin na alam nila na sa buong aming pagkabata, hindi sila naging mabuting magulang sa diwa na hindi nila kailanman pinigilan ang kompetisyon sa pagitan ng aking kapatid at ako. Akala nila ginagawa nila ang tama sa patuloy na pagtulak sa amin na maging mas mabuti, pero sa paggawa nito, napagtanto nila na maaaring nasira nila ang mga bagay sa katagalan. Ang pag-unawang ito ay nangyari nang malaman nila na nagbitiw ako sa aking trabaho dahil gusto kong gumawa ng mas magaling. Alam nila na ang desisyong ito ay naimpluwensyahan ng katotohanang nagsimula si Stacy ng kanyang sariling negosyo at naging matagumpay, kaya gusto ko ring gumawa ng sarili kong bagay at malampasan si Stacy. Nakita kong kakaiba na alam nila ito kahit na hindi ko ito nabanggit, pero sinabi nila na bilang mga magulang, alam nila ang nangyayari at naramdaman nilang responsable sila. Gusto nilang malaman ko na nandyan sila para sa akin ano paman, at hindi ko kailangang patuloy na makipagkumpetensya kay Stacy upang patunayan na karapat-dapat ako sa kanilang pagmamahal at pagmamalasakit. Palagi nila akong mamahalin at pareho silang ipinagmamalaki sa amin dahil palagi naming ginawa ang aming makakaya at iyon ang pinakamahalaga sa kanila. Isang napakakailangan na pag-uusap iyon at natutuwa akong nakipag-usap ako sa aking mga magulang dahil pinadali nito ang mga bagay sa panahon ng pagbubuntis at kahit pagkatapos dahil maaari kong hilingin ang tulong ng aking mga magulang sa pag-aalaga sa mga bata habang nagtatrabaho kami ni Jackson. Sinabi nila sa akin na nagkaroon sila ng katulad na pag-uusap kay Stacy, pero sa kasamaang palad, hindi ito nagresulta ng maayos gaya ng inaasahan nila. Siya ay tumawa lang at sinabi na hindi niya kailangan na sabihan siya ng mga bagay na iyon dahil tunay niyang pinaniniwalaan na ako ay isang talunan, kaya ako ay nagkakaroon ng breakdown at ang aking mga magulang ay sinusubukan akong bigyan ng kaunting pahinga sa pagsasabing ipinagmamalaki nila kami pareho. Pero alam niya kung ano ang totoo, tumatanggi lang siyang tanggapin na talagang sinusubukan ng aming mga magulang na maging mas mabuting magulang. Sinabi ng aking mga magulang na kakausapin nila siya pag-uwi niya para sa mga bakasyon dahil online ay hindi pareho. Pinangako nila sa akin na kakausapin nila si Stacy at magkakaroon ng parehong pag-uusap na nagkaroon sila sa akin upang tumigil din siya sa pakikipagkumpetensya sa akin.
Hanggang sa puntong iyon, ginagawa niya ang lahat ng makakaya upang palungkutin ako mula nang inanunsyo ko ang balita ng aking pagbubuntis. Siya ay nagpapadala sa akin ng mga papuri na may kabalintunaan at gumagawa ng mga komento na talagang hindi kinakailangan sa group chat ng pamilya upang palungkutin ako at palungkutin ako tungkol sa pagbubuntis, kahit na talagang hindi ko iniisip na may dahilan para sa akin na malungkot tungkol dito. Para sa kanya, ito ay malinaw na isang kabiguan at isang malaking kabiguan dahil ako ay nabuntis bago magpakasal at nakatira sa isang lalaki na halos hindi ko kilala. Kaya sa kanya ito ay isang malaking tagumpay at naniniwala siya na ngayon maaari niyang sabihin ang anumang gusto niya sa akin. Talagang nakakairita na iyon at halos gusto kong umalis sa group chat ilang beses, pero ang aking mga magulang ang nagkumbinsi sa akin na manatili dahil sinabi nila na talagang sinusubukan nilang maging mas mabuting magulang at gusto nila kaming manatiling magkakasama. Kaya nanatili ako para sa kanila, pinangako ng aking mga magulang na tatapusin nila ito o kahit man lang gagawin nila ang kanilang makakaya at kung hindi nila magagawa, maaari akong umalis sa group chat. Nang dumating si Stacy para sa Pasko, sinabi ng aking mga magulang na kakausapin nila siya, at ginawa nila, pero sa kasamaang palad, siya ay sobrang layo na sa puntong iyon. Ang kanyang tanging layunin sa buhay sa oras na iyon ay upang mapahiya ako at gawin akong maliit. Siya ay hindi matiis sa taong iyon, kahit na siya ay naging nakakainis sa mga nakaraang taon dahil sa kanyang matagumpay na negosyo, pero ang taon na iyon ay mas masahol dahil hindi lamang siya dumating mula sa Japan, pero dumating siya nang alam na ako ay buntis, hindi malapit sa kanyang tagumpay at yaman, at hindi niya pinalampas ang anumang pagkakataon upang ipaalala sa amin iyon. Ang buong oras siya ay nagyayabang at nagbibigay sa akin ng mga tingin o kahit na tinatanong ako kung hindi ako masaya para sa kanya. Ito ay talagang hindi komportable at kailangan kong umalis ng maaga sa party dahil sinusubukan kong hindi mawala ang aking pasensya o magtapos sa pag-iyak sa harap ng lahat. Pagkatapos ng party na iyon, sinubukan ng aking mga magulang na kausapin si Stacy upang itigil niya iyon, pero sinabi niya na nagtrabaho siya ng mabuti upang makarating sa kanyang kalagayan at hindi niya hahayaan na kunin ko iyon mula sa kanya. Kaya magyayabang siya hanggat gusto niya at kailangan ko lang tanggapin iyon. Sa puntong iyon, nagdesisyon akong putulin ang ugnayan sa kanya at umalis sa group chat. Pati ang aking mga magulang ay naniniwala na iyon ang pinakamabuting gawin. Hindi kami nag-usap ng 2 taon at wala akong ideya kung ano ang kanyang ginagawa, pero kamakailan ay narinig ko mula sa ilang kamag-anak na siya ay bumalik mula sa Japan na may sanggol. Narinig ko ito unang beses mga 4 na linggo na ang nakalipas at tila ito ay isang milagrosong sanggol na may 2 buwan lamang. Sinabi ng aking mga magulang na sila ay nagkaroon ng mga video call sa kanya ng maraming beses bago siya bumalik at hindi nila napansin kahit ano, kahit na siya ay buntis. Sinabi niya na gusto niyang ito ay maging sorpresa para sa lahat, at sinabi na siya ay naging ina at kamakailan ay nagpakasal sa isang pribadong seremonya isang taon na ang nakalipas sa ama ng kanyang anak. At ngayon siya ay handa na upang pag-usapan ito. Ang oras ay walang iba kundi kahina-hinala dahil halos lahat sa pamilya ay alam na ako ay magpapakasal sa parehong oras, pero ngayon, salamat sa kanya, Lahat ay maaaring mag-usap lamang tungkol sa kanyang kasal at ang kanyang anak na babae. Sinabi niya na ang kanyang asawa ay nasa Japan pa rin dahil marami siyang trabaho at hindi siya makakarating, pero dumating siya dito kasama ang kanyang anak na babae dahil gusto niyang makilala ng kanyang pamilya ang bata. Hindi ko pinayagang ang ganitong bagay ay makaapekto sa akin dahil ako ay nagpapakasal at dapat ito ay isang mahiwagang panahon. Kaya kahit na siya ay bumalik, patuloy kong iniiwasan siya. Sa kasamaang palad, hindi iyon mahalaga dahil nakahanap siya ng paraan upang sirain ang aking kasal. Dumating siya sa araw ng aking kasal na hindi imbitado pagkatapos ng seremonya. Sa totoo lang, nagpapasalamat ako na ang nangyari ay pagkatapos ng seremonya. Sinugod niya ang aking kasal at nang makita ko siya sa mga bisita, halos mawalan ako ng kontrol, pero tinulungan ako ni Jackson at ng aking mga magulang na kumalma dahil tila siya ay nakalusot at kung gumawa ako ng eksena, bibigyan ko siya ng eksaktong gusto niya at gagawin ang aking kasal tungkol sa kanya. Kaya hanggat hindi siya gumagawa ng kahit anong masama, maaari namin siyang hayaan at harapin iyon pagkatapos. Ako ay nagpakasal sa farm ng tiyahin ni Jackson, kaya hindi mahigpit ang seguridad doon, kaya nakalusot siya sa unang lugar. Ngayon, pinagsisisihan ko na hindi ako gumastos ng sapat na pera sa seguridad dahil kung ginawa ko iyon, maiiwasan namin ang maraming bagay sa buong oras na naroon siya sa kasal. Lahat ng pinag-uusapan niya ay kung gaano siya kaswerte dahil sa kanyang milagrosong sanggol at kung gaano ang aking mga anak ay hindi lehitimo at hindi karapat-dapat dahil nakuha ko sila bago magpakasal. Ito ay sobrang insulto dahil sinasabi niya iyon sa lahat ng nakilala niya habang nakikipagsosyalan sa aking kasal at lahat ng kausap niya ay pumupunta sa akin at sinasabi sa akin ang tungkol dito at kailangan kong ngumiti at hayaang lumipas iyon dahil ayokong makipag-away at sirain ang aking sariling kasal. Ito ay sobrang hirap pero nakayanan ko ito. Sa isang punto halos mawalan na ako ng pasensya, pero bago ako makapagsalita, sumugod ang pulisya sa lugar. Wala akong ideya kung ano ang nangyayari, pero isinara nila ang mga exit at kami ay nakalock-in. Sa loob ng ilang segundo inaresto nila si Stacy, at ito ay talagang nakakalito dahil may isang babae na sumisigaw at umiiyak, hawak ang sanggol na dapat ay anak ng aking kapatid at sinasabing ito ay kanya. Pagkatapos noon ay isang kalituhan ng mga pahayag, mga posas at mga ganoong bagay. Hindi ko nakuha ang buong detalye hanggang sa kinalaunan nang malaman namin na ang sanggol ay hindi kanya. Sa lahat ng pagkakataon na ipinapakita niya sa amin ang mga larawan, ang mga ito ay kinuha mula sa social media account ng isang kaibigan niya at siya ay nag-photoshop ng sarili sa mga ito. Ang pinakamasamang bahagi nito ay ang lahat ng beses na nakipagkita siya sa amin, kasama ang sanggol, siya ay nag-aalaga ng anak ng kanyang kaibigan. Nanirahan siya kasama ang kanyang kaibigan mula nang bumalik siya mula sa Japan dahil natapos na ang lease ng kanyang sariling apartment at naghahanap siya ng lugar, kaya nag-aalaga siya ng bata ng kanyang kaibigan ng libre. Iyon ang dahilan kung bakit hindi niya inanyayahan ang aming mga magulang o mga kamag-anak na bisitahin siya at siya lang ang bumisita sa kanila. Sa araw ng aking kasal, nagpasya siyang dalhin ito sa isang antas na mas mataas at dumalo sa aking kasal nang walang pahintulot ng kanyang kaibigan.
Ang ginawa niya ay kinuha ang bata habang natutulog ang kanyang kaibigan at ang asawa nito at tumangging sumagot sa mga tawag pagkatapos, kaya't ang kanyang mga kaibigan ay kailangang tawagin ang mga pulis at ipahuli siya. Sa kabutihang palad, siya ay walang humpay na nagsasalita tungkol sa aking kasal at kung paano niya gustong sirain ito, kaya't ang kanyang mga kaibigan ay nakahula kung nasaan siya at natuntun siya at naipahuli. Literal na parang baliw iyon at hindi ko pa rin maunawaan na nangyari iyon, pero nangyari, at ang aking pamilya at ako ay nahihirapang tanggapin ito. Ang iniisip na si Stacy ay sobrang mapagkumpetensya ay isang bagay, pero ang malaman na siya ay handang pumunta sa mga matinding baliw na hakbang upang patunayan sa aming mga magulang na siya ay mas mabuti kaysa sa amin ay nakakatakot. Ngayon ay humihiling siya sa kanyang mga kaibigan na huwag magsampa ng kaso laban sa kanya dahil alam niyang hindi siya mananalo at mauwi siya sa kulungan. Wala pang nangyari, pero sa ilang kadahilanan ay sinisisi niya ako sa lahat ng ito at sinasabing ikinasal lang ako upang ipakita sa kanya. Huwag nating kalimutan na hindi kami nagkaroon ng komunikasyon sa halos 2 taon at hindi ko siya kinausap mula sa aming huling pakikipag-ugnayan. Kahit na naging mabait ako na hayaan siyang magpakasal sa aking kasal dahil ayokong mag-create ng eksena at mapahiya siya. Siya ang nagpabago sa aking kasal sa isang bagay na pangit. Kung meron man, ako dapat ang magkasala sa kanya, kaya kahapon, nang makipag-ugnayan siya sa akin at sinabi na kailangan kong kumbinsihin ang kanyang mga kaibigan na ako ang nagdulot sa kanya na gawin ang isang baliw na bagay, sinabi ko na sana siya ay mapunta sa kulungan dahil doon siya nababagay, o sa ospital ng mga baliw dahil siya ay baliw. Pero sa ngayon, ang aking mga magulang ay naniniwala na kailangan kong tulungan siya at kumbinsihin ang kanyang mga kaibigan na hindi siya nag-iisip ng tuwid dahil ako ay nagpapahirap sa kanya sa balita ng aking kasal at mga anak para lamang hindi sila magsampa ng kaso laban sa kanya at hulihin siya. Hanggang ngayon, dahil naninirahan siya, kasama sila at nag-aalaga ng bata, ang kaso ay mas komplikado at hindi makapagdesisyon ang mga pulis kung ano ang gagawin at hindi sila makakapagpatuloy ng walang pahintulot ng kanyang mga kaibigan. Sana naging malinaw na kaso ng kidnapping kung hindi siya naninirahan, kasama sila at nag-aalaga ng bata habang wala sila, pero hindi iyon ang kaso dito, kaya't nakaiwas siya sa kulungan. Inaangkin niya na mayroon ng pahintulot na dalhin ang bata kapag gusto niya, pero wala pang paraan upang mapatunayan iyon, kaya't hindi pa siya nasa panganib. Ang kailangan lang namin gawin ay kumbinsihin sila, pero hindi ako sigurado kung gusto kong gawin yon. Talagang hindi ko iniisip na siya ay nararapat sa kahit anong tulong mula sa akin, at higit sa lahat mula sa akin, pero naniniwala ang aking mga magulang na ito ay magiging mali sa maraming antas upang iwanan siya. Pag-update isa, sige, napagpasyahan kong putulin ang ugnayan sa buong aking pamilya, kasama ang aking mga magulang. Oo, napakalaking tulong nila noong panahon ng pagbubuntis at pagkatapos ng kapanganakan, pero pagod na ako. Sa tingin ko kailangan ko ng aking espasyo ng ilang panahon at kung sila ay sumusuporta o hindi ay pangalawa sa akin sa ngayon. Gusto ko lang makasama ang aking asawa at mga anak, at hindi ko magagawa yon kung ako ay nakikialam sa kanilang drama. Kaya gusto kong lumayo dito dahil ito ay talagang nagpapabigat sa aking isipan. Ako ay nagpapasalamat sa aking mga magulang at sa lahat ng ginawa nila pagkatapos kong ianunsyo na ako ay buntis, pero pagod na ako.
Tungkol kay Stacy, sa tingin ko ay napakahalata kung bakit hindi ko siya gustong tulungan. Hindi siya karapat-dapat sa aking tulong at siya ang naghukay ng sarili niyang hukay, kaya siya ang umahon dito ng mag-isa. Si Jackson ay naniniwala na ito ang tamang desisyon at oh, iyon na iyon, pag-update 2, narinig ko mula sa ilang kamag-anak na si Stacy ay nasa malaking problema dahil napagpasyahan ng kanyang mga kaibigan na magsampa ng kaso at ipagpatuloy ang bagay na ito. Hanggang ngayon, inaangkin ni Stacy na may pahintulot siya mula sa kanyang mga kaibigan na dalhin ang bata kapag gusto niya, pero mahirap itong patunayan sa korte at dahil sa kanyang pag-ugali sa kasal at kung paano niya inaangkin na ang bata ay kanya, hindi ko maisip ang kahit anong paraan na makakalabas siya dito. Nakakalungkot pero tapat na, hindi ako nagulat. Hindi rin ako nakikipag-usap sa aking mga magulang sa kasalukuyan at hindi ko iniisip na gagawin ko yon hanggang sabihin nila sa akin na ang ginawa ko ay tama at humingi ng tawad sa paghingi na tulungan ko siya, na napakalaking hiling, pero hindi ko gustong makipag-usap sa kanila hanggang maunawaan nila kung gaano nila ginulo ang mga bagay para kay Stacy at para sa akin noong mga bata pa kami. Kailangan nilang talagang maunawaan na ito ay bahagi ng kanilang kasalanan. Pag-update 3, kumusta? Si Stacy ay nasa paglilitis ngayon at hindi namin alam kung ano ang mangyayari sa kanya, pero naharap siya sa 5 taong pagkakakulong kung siya ay mapatunayan. Siya ay mental na hindi matatag kaya maaari itong paikliin, pero hindi na iyon ang aming pakialam. Kami ni Jackson ay pupunta pa rin sa aming honeymoon at susubukan naming bumawi para sa isang kakilakilabot na kasal. Hindi ko mahingi sa aking mga magulang na alagaan ang mga bata dahil hindi pa rin kami nag-uusap, kaya kailangan naming hilingin sa mga magulang ni Jackson na alagaan sila habang kami ay wala, pero 2 linggo lamang ito, kaya hindi ito mahaba. Umaasa lang ako na ang aking honeymoon ay mas maganda kaysa sa kasal at pakiramdam ko magiging ganoon dahil kami lang ni Jackson ang magkasama.